Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nakaligtas na nga na pang Phoenix Suns sa posible nilang pagbagsak sa standings. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may inamin na nga na pang Los Angeles Lakers sa kanilang bagong center ngayong season. Alam naman nga po ninyo mga katrops na ang Phoenix Suns nga po ang pinaka-pressured na koponan ngayon sa N B A. Gayong maliban nga po sa pagkakapako pa rin nila sa play-in tournament, ay napakahirap pa rin naman nga po ng kanilang game schedule bago magtapos ang regular season. Kaya inaasahan na nga na po na babagsak pa ang kanilang team sa standings ng Western Conference sa mga susunod na araw. Ngunit sadyang hindi rin naman nga po ngayon pumapayag ang Phoenix Suns na bumagsak pa sa standings matapos nilang talunin sa kanilang huling game ang ating defending champion sa Denver Nuggets sa pangunguna ni Kevin Durant. Tagigil na nga po ngayon na magtala ng malalaking puntos sa kanilang kupunan. At dahil nga po dyan ay umangat na nga po sa forty-three wins at thirty losses ang kanilang kasalukuyang record bilang top seven sa Western Conference. At ang maganda pa dyan ay may pagkakataon pa rin nga po sila na makaabot pa sa ika-top six since zero point five games lamang nga po ang kalamangan sa kanila dito ng Dallas Mavericks. Kaya kailangan na lamang nga po nilang ipagpatuloy ang kanilang panalo para makaangat pa sila sa standings bago magtapos ang regular season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may inamin nga na po ang Los Angeles Lakers sa kanilang bagong center ngayong season. Since nga po mga katrops, nagtamo ng injury ang ilan sa mga big man ng Lakers na sina Jared Vanderbilt at Christian Wood, ay sina Anthony Davis at Jaxson Hayes na lamang nga po ang inaasahan nilang maunguna sa kanilang frontcourt. Subalit sadyang kinakapos pa rin nga po ang kanilang team since may pagkakataon pa rin nga po na nagkakaroon dito ng foul trouble ang kanilang mga natitirang big man. Kaya kinakailangan nga po talaga nilang humugot ng mga bagong manlalaro sa kanilang lineup na makakatulong sa kanilang frontcourt, kagaya na lamang ng kanilang bagong two-way player na si Harry Giles the third. Ang problema lamang ay halos wala rin naman nga po itong silbi sa kanilang team. Sa katunayan, sa kanilang naging game pala nga po laban sa Memphis Grizzlies, ay wala man lang nga po itong nagawang puntos o kahit anumang stats sa loob ng five minutes na paglalaro nito. Bukod rin nga po dyan ay imbis nga po na sumalaksak siya sa ilalim ng basket, ay puro three-pointer nga po ang ginagawa nito na sobrang ikinakalismaya na ngayon ng kanilang team, especially ng kanilang mga analysts at fans, since nasayang lamang nga po ang pagkuha nila sa kanya sa free agency market. Mas mabuti nga na po na kumuha na lamang sila ng mas magaling na player na mas makakatulong sa kanilang team ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.